Hi everyone! Another client na naman kami for speaker box. Para pala yan sa van guys na speaker. So sa mga gustong magpapagawa guys, comment lang kayo or PM kayo direct para mapag-usapan kung paano proseso guys. And location namin guys is Malolos. Marami na rin nagpagawa sa kanya ng mga speaker guys. Speaker ng tricycle, speaker na pambahay, speaker ng van, ganun. So ito na nga guys, napurma na siya ng upuan. Wala pa siyang cover niyan guys, pero maganda na. Ano pa kaya kung may cover na, di ba? Next niyan guys is lalagyan na niya ng foam at cover. At ito na nga guys, nalagyan na niya ng cover. And nilagay na niya yung mga speaker. Diba guys, napakaganda ng style niya. At ito na nga guys, ang pinaka-exciting part. Nag-set up na siya ng mga speaker niya. For installation na siya guys. Sa wakas malapit na siya matapos guys. At ito na nga, tapos na. Napakaganda niya guys. Ayan, siya rin ang nag-install niyan guys. Sa mga gusto magpagawa guys, mag-inquire na kayo. Work done. Sound check na tayo guys.
The whole club was looking at her. She hit the floor, hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reebok With the strap.
So another satisfied clients, maraming salamat po sa pagtitiwala, sir, and happy day po.